Hello guys, welcome back to my channel. Tito Batang is here. So, ang video natin for today's ay may balak kami mag-fishing ulit guys. Dito lang sa amin, malapit lang. Maganda naman ang panahon kaya try namin guys mag-fishing. Tulog pa ang aking mga, ang aking kasama. Kaya wait muna ako dito sa sasakyan. Magand-, maganda ang panahon. Yan, update ko kayo guys sa aming pupuntahan guys. Fishing time. Hello guys, ito. Malapit na kaming umalis. Wait ko na lang yung aking kasama na si Paring Galileo. Papakita ko sa inyo guys ang aming mga dala-dala. Pamingwit, pang-fishing guys. Ito guys, ang aming mga dala-dala. Bah, may metro pa. Yan, panghuli ng crab. Yan. May butane din kami guys. Yan. Tapos ito ang aming lagayan ng isda na mahuhuli. Tapos ito ang aming pang-fishing. Yan, yan guys. So kita-kits tayo mamaya sa fishing spot guys.
Saan sila? Pwede maisin natin yung location, no?
Standby muna kami dito guys at bibili kami ng mga ibang kailangan namin na gagamitin sa pag-fishing. Ako naman ay bumili ng makakain guys. Ito, yan, kain tayo. Tambay lang saglit.
Yeah, parang ayaw ilusong yung four-wheel drive ah.
Bakit? <laughs> Kaya?
Nalabasa ng train. Ang live.
Hindi. Ano lang.
My day.
Video lang, video.
Pre, kita mo nga.
Hello guys, fishing tayo guys. Dito kami sa Foxton Beach. Yan. Sana makahuli tayo guys. Si bro ba to? Ito guys ang aming pain. Yan. Isda. Tapos manok. Aming hihiwa-hiwain guys. Ito guys, ang Foxton Beach. Yan, dito kami nag-fishing guys. Dito sa Foxton Beach. Yun ang aming sasakyan. Ayun. Yan guys. May parang siguro yung I D siguro.